Diyos ko, ang dami ko napuntahan dito sa Gensan. Talaga naman napakaganda pala ng lugar na ito. From City Hall, na-meet natin si Mayora Lorilei Pacquiao. Pumunta tayo ng Gaisano Mall. Ngayon naman dito sa resorts naman, dito sa Mount Sabrina Resort. Ayan po guys, pakita ko lang sa inyo. Kagandahan dito guys sa Mount Sabrina kasi kung halimbawa marami kayo, mayroon tayo dito mga overlooking na kung saan pwede na kayo pumisto dito. Pakita ko sa inyo.
I'm going, going, going crazy.
Kaya kung nakikita nyo, may mga tuna na, may mga tuna na nakadisplay dyan kasi yung may-ari ng resort na to, si Madam, may-ari din ng tunahan. So papakita ko sa inyo yung mga pwede nyong pistuhan na overlooking na napakaganda. Ito. Ayan siya guys, overlooking. Ayan nyo. Kung gusto nyo mag-relax-relax, pwede kayo dito magtagay-tagay, pwede kayo dito mag-yusi-yusi. Tapos ang ganda ng tanawin kasi overlooking. Ito, tingnan mo. At ngayon, kung marami naman kayo, halimbawa fifty packs kayo, tapos gusto nyo ng medyo private room, pwede rin kayo dito. Dito kayo pipisto. Maraming ano dito, maraming venue na pwede nyo pistuhan. Makita natin. Ito siya. Pang fifty packs. Papasok tayo sa loob. Ayan, kung may mga event kayo, birthday, kung party-party, kung anong klaseng party yan, anong klaseng celebration yan, good yan dito. May mga lamisa na.